Welcome to my YouTube channel. In today's video guys, andito ko ngayon sa Carmen, Bohol. Particularly dito sa Chocolate Hills na uh, tanyag sa buong mundo. Kasama ko dito guys ang siblings ko, uh, sina ate at ang hubby niya galing tate, at saka uh, iba ko pang mga kapatid at mga pamangkin uh, para mag ano, family bonding na rin.
Gawas ganiha. Meron.
Oh my God.
Eh, logo ni Liam eh ba? Naiguan na si Lalay may.
Sa Pilar?
May, na si Lalay. Pwede magpapa.
True. Mm-hmm. Dong kay dong
Ato ta sa Bollywood ba?
Ha?
Mag-remake to diri dong ba?
Oh, dire ra.
Picture na to diri ba?
Namo ko yung mga picture.
Ato na patan-aw mga atab kay mao na siya Amerika, mao na siya kuan, kay na mga landmark ba.
No, dire dire Itong mapuwa ko. Ay, tanaw mo guys.
Grabe yung tao even.
Sakit ng tuhod mama.
Ang daming turista sa araw na to guys. Nako, nakakalula.
Maayong pag-abot sa malinaw namong isla. Ayaw problema ha kung wala pa kay kaila. Kay tanang bisita giila na mong higala. Basta Boholano di ka angay mabalaka. Dayon kamo diris lugar na mo nga piskay. Nindot ni bakasyonan kung gusto kang malipay. Balag hinay-hinay sa problema likay-likay. Bisag way hikay-hikay, importante lipay-lipay. Basta naakas Bohol, di ka dapat maguol. Pagkaon di makasumpol, laagan di makapuol. Klase-klase mananap, preskong mga tubig. Pwede kang magpadagat, pwede pod pabukid. Mga taong namuyo dire kay mga maayo. Kung naaga ni bate, basin nigura nang nidayo. Basta mga sano, siguradong respetado. Mga klarong tao ug mga disiplinado.
Hey, tara mga tunata sa isla sa Bohol. Dala ang pamilya, maglingaw-lingaw ta. Ato ang malimtan ang mga kaguol. Basta manglaag ta sa isla sa Bohol. Sa isla sa Bohol.
Sulit inyong bakasyon kung sa Bohol mo tuyok. Kung kamo kay gigutom, mga unta sa lupok. Kalamay sa hagna, dagat sa anda. Muadto tas Panglao, mananaw tagbanda. Magsugba sa Baclayon, lahos sa Luway. Nindot ang panahon, magkamtas ubay. Sagbayan Pilar o Carmen Laagon. Lasang sa Bilar, pwede nga hapiton. Andaman salbabida kung sa pain yung ganahan. Garcia og Valencia, pwede pud sa Balilihan. Lahos sa Sikatuna, dito imuha makita. Nagkalain-laing tema sa tibuok kalibutan. Imuhang makalimtan, hunahuna nimo mabati. Makaingon ka nga ang isla sa Bohol lahi. Maong unsa pay gihuwat, dali na pagdali. Laag na mos Bohol para makatilaw na moglami.
Hey, tara mga tunata sa isla sa Bohol. Dala ang pamilya, maglingaw-lingaw ta. Ato ang malimtan ang mga kaguol. Basta manglaag ta sa isla sa Bohol. Tara mga tunata sa isla sa Bohol. Dala ang pamilya, maglingaw-lingaw ta. Ato ang malimtan ang mga kaguol. Basta manglaag ta sa isla sa
Ang ganda talaga dito guys, kahit na taga Bohol ako, ay hindi naman ako palagi na nakapasyal dito sa Chocolate Hills kasi uh, malayo-layo rin ang Calape mula dito sa Carmen. Chocolate Hills. Kami karon guys sa Chocolate Hills. Ayan. Habang kami ay bumababa na, uh, marami naman ang mga taong uh, papunta pa sa itaas. Nakakaaliw guys pagmasdan ang mga tao kasi ang iba halatang halata na first time pa nakarating dito. At saka uh, proud ako sa sarili naming bayan na uh, hinangaan din ng mga ibang lahi. Kahit kap, uh, kap, kapwa Pilipino rin. Ay humahanga sa ganda ng tanawin ng Chocolate Hills na ang iba ay ngayon lang nakakita nito.
Sa legs.
This is so hot.
Napatay.
It's okay.
Good, babe. Dili ka, oh. Di pa. Di pa ba? Di pa.
Salamat na ko.
Ano na?
Ako pang amigo mo na tinuod nga laki. Oy, wala na lagi.
Ganda talaga dito sa Chocolate Hills, guys. Ayan.
Bilisan niyo, Dudong!
Uy, dili to ako.
Ay, bayad ang C R.
Ngayon na medyo ka.
Hindi ko ma-C R. Paano lang sa biyahe? Manawag naman po.
Ay, taw tawag na ta.
Maglinis ako.
Tingin ito chocolate kami.
Maayong pag-abot sa malinaw namong isla. Ayaw problema ha kung wala pa kay kaila. Kay tanang bisita giila na mong higala. Basta Boholano di ka angay mabalaka. Dayon kamo diris lugar na mo nga piskay. Nindot ni bakasyonan kung gusto kang malipay. Walag hinay-hinay sa problema likay-likay. Bisag way hikay-hikay, importante lipay-lipay. Basta naakas Bohol, di ka dapat maguol.
Pagkaon di makasumpo, laagan di makapuol. Klase-klase mananap, preskong mga tubig. Pwede kang magpadagat, pwede pud pabukid. Mga taong namuyo dire kay mga maayo. Kung naaga ni bate, basin nigura nang nidayo. Basta mga sano, siguradong respetado. Mga klarong tao ug mga disiplinado.
Hey, tara mga tunata sa isla sa Bohol. Dala ang pamilya, maglingaw-lingaw ta. Ato ang malimtan ang mga
Kaya,
Thank you for watching. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe.